Okay, so dito na tayo. Yung pinaka main event natin. Ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three. Hello, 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 hello. Kamusta ka? Sana'y nasa maayos ka ngayon. Welcome sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway! Okay? So sa kapwa nating mananaya, lalo na sa'yo. So ngayong araw na to, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three. Bago yan, ikumpara natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso twenty-four, dos mil twenty-three at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so ito po yung resulta natin. Uh, resulta ng draw, Biyernes, Marso twenty-four, dos mil twenty-three. So alas dos, seven zero six, alas singko, two seven two, alas nuwebe, eight three eight. Check natin. Okay, so seven zero six, wala. Yung isa, uh, asa na yun? Uh, nine five six, wala. six lang nandito. Okay, so sa five P M, two seven two. Check natin. Okay, two lang nandito. five seven two seven two, wala. Pusoy. Okay, so sa nine P M, eight three eight. Sos, nako, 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 nako. Um, three lang ang nandito. Okay, so yung isa, set B na pala to. Yung isa, two nine zero. Okay, two nine zero. So, wala. So, most probably, matagal-tagal pa to bago lumabas, no? Okay. Now, Congratulations po sa lahat ng mga nanalo po, ano? Okay, so check naman natin sa frequency. Okay, so frequency po natin nilabas ng Marso twenty-four po. Okay. So may nagtatanong po, okay, ang daming numero dito sa frequency. Um, ang kailangan nyo lang gawin is piliin na lang tong ano, top three natin. Okay? So nahihirapan kayo. Top three. Kaya nga ginawa nating top three. So, out ulit, uh, seven zero six. So, magkasunod, six at saka seven. Then, yung tenth is zero. Then, five is we have two seven two. Pasok sa top two natin yung seven at saka two. Then, nine P M, eight three, uh, eight three eight. First pa yung, ano, pag naka-first yung numero, nagdodoble. Ika-fifth yung, ano, ika-fifth yung eight. Okay, so congratulations po sa lahat ng mga nanalo po, ano? Congratulations, congratulations po. Okay? So, uh, dito na tayo. Okay, yan lang po ang pagkumpara natin ng ating three D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Marso twenty-four, dos mil twenty-three at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so ito pong pinakita nating numero. Okay, so nilabas natin kung i-maintain nyo to, maaaring lumabas to mga ilang araw po, ano? Okay, so i-maintain nyo na lang po, ano? Okay, so maintain at saka rumble po. Okay, so dito na tayo. Yung pinaka main event natin. Ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three. Okay, so simula tayo sa two P M. Unang numero natin para sa two P M. Okay, so generate. Okay, wala ho tayong V I P, ano? Okay, so anong meron dito? Yun lang po yun. Okay, so unang numero para sa two P M. Okay, four three seven. Okay, so sunod naman po, ikalawang kombinasyon. Okay, four one zero. So nakita nyo naman po ano, sa two P M, dalawa lang po ang nilalabas ko po. Okay? So, kayo po kung yan or lahatin nyo, nasa sa inyo na po yan. Pero sinasuggest ko po sa two P M, yung dalawa lang po. Pero kung Eh, lahat nyo, nasa sa inyo na po yan. Malalaki na po kayo, no? Okay, ang two P M po, maaari pong lumabas ng two, maaaring lumabas ng five, maaaring lumabas ng nine. Rumble at saka, uh, rumble at saka maintain. Kung na-maintain nyo na po to, okay, pwede nyo pong skipan ito po, no? Okay, so maintain. Kasi itong mga numero natin, maaaring lumabas ng mga ilang araw. Okay. Now, dito na tayo sa five P M. five P M tayo. Okay, unang set natin sa five P M. Okay, wala ho tayong G C, ano? Okay. So, five zero five po yung unang set natin. Okay. Now, ikalawang set naman. Okay, so lahat po ng numero natin para sa Marso twenty-five po, nilalabas na, nilabas na po natin, ano? Okay, six three four. So, sa six three four, okay, so ang five P M natin, maaaring lumabas ng five, two, at saka nine, rumble at saka maintain. Again, sa five P M po, dalawa rin po ang binigay kong numero po, ano? Okay. So, sunod na po tayo sa nine P M. Okay, nakabigay na ba tayo? Okay, so sa nine P M na tayo. Okay, unang set natin sa nine P M combination. Okay, two zero five. Okay, two zero five, ikalawang kombinasyon natin. Okay, generate. Okay, so zero four nine. So, ang nine P M natin, maaaring lumabas ng two, maaaring lumabas ng five. Rumble at saka maintain. Ang sinasuggest ko lang po, dalawa lang pong numero po, ano? Okay? So, hindi po. Nasa sa inyo na po yon kung lalatin nyo. Pero ang sinasuggest po natin is dalawa lang po para sa nine P M, five P M at two P M po, ano? Okay, so yan lang po ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three.
Okay, so recap muna tayo sa two P M, four three seven, uh, four one zero. five P M, five zero five, six three four. nine P M, two zero five, zero four nine. Ulit po, dalawang kombinasyon lang po ng numero ang sinasuggest natin kada draw. Okay, so kita nyo naman. So, kung lalatin nyo na nasa inyo na po yan, ano? Okay, pero dalawa lang po yung sinasuggest nating numero kada draw. Okay, so, okay, dito na tayo sa frequency ng posibleng resulta para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three. Okay, so ang sinasuggest po natin sa mga nalilito, yung top three po nating mga numero. Ano po? Sa two P M, five P M, at saka nine P M. Top three. Kaya nga top three sila. So, okay, sa two P M po, ang top three natin, four five seven, sinundan ng nine, six, three, eight, one, two, at saka huli yung zero. Sa five P M, three nine eight, yung top three natin, sinundan ng six, zero, seven, one, two, four, five. Okay, so sa nine P M po, seven six zero, sinundan ng two, yung top three natin, seven six zero, sinundan ng two, one, five, four, three, eight, at saka huli yung nine. Okay, so yan lang po ang pag-generate ng ating three D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Marso twenty-five, dos mil twenty-three. Okay, so shout out muna tayo sa nagpadala ng token of gratitude po, ano? Token of gratitude. We have here G E E I. So, yung, uh, pisong ano po, pisong token po natin, ano. So, for those na nanalo, ano, um, uh, nagre-request po tayo na ka, uh, to know na nanalo ka po. Um, I am requesting po. Nasa sa inyo lang po yan kung mag-send kayo, ano, kung hindi. Pero, uh, token lang po na indicator na nanalo po kayo is to send me piso. Piso lang po. No need. Uh, ito po kasi si G E E, ang binig-, binigay niya po is ten pesos. Galante po si G E E. Ay, congratulations po sa inyo, ano? Nanalo po kayo gamit ang numero po natin. Thank you po, thank you po, thank you. Okay, so Uh, we have here, uh, would like to thank our, ano, um, our three thousand one hundred forty subscriber ng ating YouTube. Thank you po. Then, sa Facebook naman natin, sa three point seven, three thousand seven hundred K likers, thank you po. Sa seven thousand five hundred followers, thank you po. Okay, so yan lang po. Bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po, salamat at muli, magandang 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 araw po sa ating lahat.